Hyvää huomenta in Finnish ug maayong buntag sa Bisaya, sa Tagalog magandang umaga.
The jacket there. Taki.
So aalis tayo guys, kasama ang asawa ko, and then pupunta kami sa Kirppis. Sa atoa is ukay-ukayan ang tawag. So mao na ang view. Nagdubli pa gyud ta og uh, nag nag-jacket ta kay tugnaw na siya. And then nakaabot na mi, so ingana ilahang ukay-ukayan dinhi. Kirppis, daghan sila baligya, naay mga furniture, carpet, any kinds nga imong makita. So before mi nagkuan, pauli sa balay, uh, naghapit mi sa groceryhan, and then nakakita ko og daghan kay sila og cheese, any kind of cheese, pero wala sila Eden cheese, sorry. <laughs> Wala gyud. And then nakit-an nako ni ang ilahang aquarium, isa ra pod, and then wala ko kabalo kung baligya ba ni or dili, just decorated lang dinha gibutang. Pero nice ilahang isda, colorful. Naa gyud mi diri sa countryside, same gihapon nga dalan, and then yes, field gihapon, nay mga kahoy, balay, pero dili daghan kaayong balay. So we are away from the big city gyud. So countryside gyud kaayo siya. And then before mi nagkuan, naghapit mi, palit mi og among panihapon dinhi sa pizzeria. Pizza ra among panihapon, and then mga pita ninyo.
Today guys is magluluto ako ng apple jam ulit dahil yung apple jam na ano ko niluto is paubos na siya. So so ito, instead na bumili kami ng apple jam or strawberry jam, uh, bibili na lang kami ng apple sa grocery store. At saka ako ang magluluto kasi pag bumili ka doon na ready, ready na siya, mahal siya. So ayun, nag-decide kami na ano, mag ako na lang ang magluto.
So balatan natin ang apple, atong panitan og hi- hiwaon nato by cubes para dali siya malata. Ug kuhaan po nato og liso. Yes, naara siya. Ready na na.
Okay, this is our white sugar. Yan. One half teaspoon lang na, na <laughs> salt. Ano, lalagyan natin ng konti. I mean, dagdagan natin ng konti. Ayan, nausik patuloy. Yes, maglagay din tayo ng cinnamon. Yes, para mas mabango. Yeah. Smell good. Okay, ready to heat na ni siya, guys. Yes, gitungtong na nato atong apple jam, ay atong apple. Gimix na na siya lem, na na siya lemon, cinnamon, salt, white sugar, and brown sugar. So, kana lang atong ingredients, guys, sa apple jam natin. Ayan, magantay lang tayo ng ilang oras.
Ato nang ukay-ukayon, no, kay para dili siya ma makaging or mapagod.
Soon, ano na yan natin, ilalagay na natin yan sa garapon.
Ug ato nang ibutang ang atong jam sa garapon or jar, unsay tawag ba ninyo ana, basta sa amoa ay garapon gyud na siya, garapon. Og kay hapon naman, magluto na sad tag panihapon. Maghiwa ta og kuan dinha, onions o garlic, meatballs. Kay magluto ta og pasta. Yes, ready to drain na na ang atong pasta danha. Bantay kay init. Yes, ato nang gihugasan og bugnaw nga tubig kay para dili siya magdikit-dikit. Yes, nagbutang na tag oil sa atong pan, char, kalha gud. <laughs> Gilunod na ang atong meatballs, gibutangan nato oyster o black pepper o unsa pa nang uban diha nga mga rekados. Yes, okay, ukayon na nato siya guys para ma-mix tong mga flavor ug ilunod na nato ang uh, tomato sauce. Duha ra na siya ka pack. Yes, gibutangan nato nag asin pero gamay ra nga asin atong ibutang kay di man ta himarat. Yes, gilunod na nato ang macaroni elbow.
Ug butangan nato na siya og spring onion, sibuyas dahon kana. Ug mao ra na atong video guys. Salamat kaayo sa inyong pagtan-aw, panonood ug thank you for watching. Bye.